Mabuti pang umalis ka na, Senyor Erasmo. Dalhin mo na rin ang iyong mga tauhan para sa ikakaayos ng sitwasyon ngayon. <laughs> Pasensya ka na, Senyor Lucero. Pero nandito lang ako para kunin at ipagtanggol ang dapat ay sa akin. At yun ay si Isla. Ganun ba? Wala ka na bang delikadesa, Senyor Erasmo, sa sarili mo? Naturingan ka pa naman na parte ng anim na pamilya. Tapos na ang usapan natin. Makakaalis ka na. Hindi mo pagmamay-ari ang kapatid ko. At uulitin ko, Senyor Erasmo. Umalis ka na. Kayo ng mga tauhan mo. Kung hindi. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon. Sapakin ang subscribe button. Salamat. Kung hindi ay ano, Senyor Lucero? Huwag mong kwestiyonin ang pagkatao ko at yung delikadesa na sinasabi mo. Dahil ikaw ang walang delikadesa at paggalang sa yumao mong ama. May usapan na ang yumao mong ama at yumao ko ring ama na kami ni Isla ang magkapares at magpapakasal, hindi ba? At tiniyak yun ng iyong ama bago siya mamatay sa usapan namin. Sa pag-init ng usapan ni Lucero Salandiga at Erasmo Lamak ay naagaw na noon ang atensyon ng karamihan sa mga bisita o panauhin sa nag-uumpisa pa lamang na kasiyahan. Pansin niyo ni Lucero sa pagtingin-tingin niya sa paligid. Gaston? Gaston! Malakas na boses nun ni Lucero na pagtawag ng pangalan. Ngunit hindi siya nun lumingon at nakatuon lang ang mga mata nito na pamilya Lamak na dumating nga sa pangunguna ni Erasmo. Senyor! Senyor Lucero! Salita naman ng isang lalaki sa paglapit nito sa tabi ni Lucero. Gaston, makinig ka. Iaatras muna natin ang pagdiriwang na to. Paalisin mo na ang mga normal na tao mula dito sa mansyon. Puwera sina Senyor Amador. Ah, masusunod ho, Senyor. Sige na, kumilos ka na. At gusto kong mangyari ito ng mabilis. At bilinin mo ang mga tagapagsilbi upang samahan ka na bigyan ng direktiba ang mga bisita. Utos ni Lucero na hindi pa rin inaalis ang tingin kay Erasmo at sa dala nitong mga kasama. <laughs> Anong problema mo, Senyor Lucero? Ba't ititigil mo na ang pagdiriwang? E mag-uumpisa pa nga lang tayo. Painit na noon ang painit ang usapan.
Pero sa tatlong dalagit naman noon ay kalmado lang sila. Nang biglang habang nagaganap ang kumprontasyon sa pagitan ng tatlong pamilya, ay bigla namang napadaan si Isla malapit sa mga ito na parang inaalalayan nung isa pang babae na salandig din, na pinsan din lang nila, yung sumalubong sa mga dalagit kanina lang. Parang nag-aapura ang mga yon na pumasok sa mansyon. Isla! Sigaw noon ni Erasmo. Napalingon naman noon si Isla. Tinitignan naman noon ni Kael kung ano ang magiging reaksyon nito, sapagkat narinig nga niya mula kay Erasmo na dati na rin palang ipinagkakasundo si Isla kay Erasmo. Senyora Isla, halika rito at ikaw ang pumili sa amin! Ako o ang dalagit na to para matapos na ang usapan! Wikang pasigaw ni Erasmo. Ngunit, tumahimik ka. Tumahimik ka na, Senyor Erasmo. Huwag mong itataas ang boses mo sa kapatid ko dahil wala kang alam. Bago nawala si Ama, ay iniba niya ang bilin o kasunduan sa pamilya mo. At hindi na ikaw ang mapapangasawa ni Isla, kundi ang nag-iisang anak ng mga dalagit. At kahit anong sabihin mo ngayon, wala ka nang magagawa dahil ako na ang may hawak ng desisyon ng pamilya namin. Paliwanag pa ni Senyor Lucero. Habang parang pabigat naman na ng pabigat ang ambiyanse ng hangin sa pagitan ni Lucero at Erasmo, ay paalis na rin ang ibang mga tao sa okasyon. <laughs> Bakit? Wala bang karapatan na pumili si Senyora Isla? Siya dapat ang pumili kung sino ang pakakasalan niya. Wika ni Erasmo. <laughs> Talaga bang gusto mong ipahiya ang sarili mo, Senyor Erasmo? Isla, halika dito kapatid ko. Tawag noon ni Lucero. Lumapit naman noon si Isla sa tabi ng kanyang kapatid, kasama ang pinsan nitong babae. Makinig ka, Senyor Erasmo, sa mga tanong na bibitawan ko sa kapatid ko para maging klaro sa iyo ang sagot niya. Katahimikan ang bumalot sa paligid sa sinabing yun ni Lucero. At tanong kay Isla ng, "Mahal kong kapatid, nung ipinagkakasundo ka ba sa mga lamak o dito kay Erasmo, gusto mo ba talaga na mapangasawa si Senyor Erasmo?" Direktang tanong ni Lucero habang nakikinig ang lahat.
Nung una ay umiling lang naman si Isla. Pero gusto kong magsalita ka, kapatid ko, para marinig mismo ni Senyor Erasmo ang gusto mo. Hindi. Ayoko kay Senyor Erasmo. Maiksi ngunit klarong sagot ni Isla. Ngumisi pa noon si Lucero dahil nakita niya ang kahihiyang dinulot noon kay Erasmo. At tanong pa niya ulit ng, "Ngayon, kapatid ko, kung papipiliin ka, kung sino ang gusto mong maging kapareha, si Senyor Erasmo Lamak ba o si Senyor Mikael Dalagit?" Sa tingin ko, kuya, mas pipiliin ko po si Senyor Mikael. Lalong nabaon sa kahihiyan si Erasmo sa huling sagot ni Isla. Pero kabaliktaran naman ang naramdaman noon ni Kael dahil halos manigas na ang tuhod nito sa sobrang kagalakan sa narinig niyang siya daw ang pipiliin ng napakagandang si Isla. <laughs> Reaksyon naman ni Amador na napalingon pa sa anak niya na parang ipinagmamalaki rin ang anak nito. Ngayon, Senyor Erasmo, makakaalis na kayo ng mga uripon mo. Narinig mo naman siguro ng klaro ang gusto ng kapatid ko. Natameme noon ng mga ilang saglit si Erasmo dahil parang lumubog ang pride nito at pagkalalaki dahil sa usapang nangyari. Pero, hindi! Hindi ako naniniwala, Senyor Lucero! Tiyak na pinilit mo o tinakot mo lang ang kapatid mo upang ganyan ang maging desisyon niya. Nabigla pa noon si Isla sa paratang ni Erasmo sa Kuya Lucero niya. Kuya, sabi niya ng pag-aalala dahil alam niyang sa binitawan na paratang ni Erasmo kay Lucero ay magiging madugo na ang gabing ito. Kilisa, dalhin mo na si Isla sa loob ng mansyon. Wika nun ni Lucero ng seryoso dahil naging pula na ang itim na mga mata ni Lucero. At umimpis na yun na patayo, na halos puti na lang ang makikita mo sa mga mata niya. Kuya, pangamba pa na boses ni Isla. Ngunit biglang mabilis na naglaho si Lucero sa kinatatayuan nito. Sunod na nang Tumilapon nun sa palanguyan o swimming pool sa likod ng mansyon si Erasmo dahil sa paglitaw ni Lucero sa harapan niya ay pagbitaw nito ng malakas na pagkalmot sa katawan ni Erasmo. Tampalasan! Galit na galit nun si Lucero. Pasok na tayo! Pasok na tayo sa loob, Isla! Wika naman ng pinsan ni Isla at lakad na nila na nag-aapura ng pinsan nito na pumasok sa mansyon. Dahil sa nakita nga nila na naging bayolente na si Lucero. Samantalang, Kael, bilisan mo! Dito ka sa likod namin! Wika ni Silvino sa pagtilapon ni Erasmo sa palanguyan. Nang makita ni Lucero na kikilos ang isa sa mga kasama ni Erasmo, dakmano ni Lucero sa pagmumukha at taob nito ng ulo sa damuhan. Halos madurog na noon ang ulo nung kasama ni Erasmo. At nang may aatake naman kay Lucero, paglitaw naman nung nagngangalang Gaston dahil binanatan naman ito yung susunggab kay Lucero sa likuran at ang iba pang natitirang mga salandig na naging panauhin. Nagpalit na rin ng anyo ang mga ito bilang mga gabunan na maiitim na malaasong nilalang. At yun ay upang tulungan si Lucero sa laban sapagkat alam din ng mga yun na hindi birong katunggali o kalaban ang apelyidong Lamak dahil sa lahi nila ng pagiging aswang. Sapagkat sila ang mga aswang na tinatawag nilang manlalapa. Ang ganitong klase, mga kabagis, ay may bilis at lakas na kayang makipagsabayan sa mga gabunan na kadalasang makapangyarihan din. Ang mga kuko ng mga ito ay parang maliliit na kutsilyo at ngipin na tila pangil ng mababangis na hayop. At sa pagpapalit nga ng anyo ng mga kasamahan ni Erasmo na dumating sa naudlot na kasiyahan, tumangkad ang mga yon na parang umangat ng 3 pulgada at ang katawan na ay naging payat na siksik sa laman. Ang balat nila ay naging makintab ang kulay na parang may lana. Subalit nagkaroon yun ng mga parang bitak-bitak ng lupa mula sa kanilang mga ugat. Sa makatuwid ay parang tao din lang ang tikas nila sa kanilang pagpapalit anyo. Ngunit batik-batik naman ang tekstura ng kanilang muka dahil sa maliliit na bitak-bitak nito. Napakalaki rin ng kanilang mga bunganga na halos umabot na sa kanilang magkabilaang tenga.
At yung tenga naman nila ay naging patulis na, na parang sa tenga ng paniki. Lumiit din ang kulay itim ng kanilang mga mata na parang sa tuldok na lamang at may mga nakapalibot doon na ugat-ugat na kulay dugong pula. At sa pagpapatuloy nga ng bakbakan, biglang umahon naman noon si Erasmo sa palanguyan at hubad na ang pang-itaas na damit nito dahil sa nakapagpalit na rin ito ng anyo bilang manlalapa. Ngunit hindi yun kumilos agad at sumisipat-sipat yun sa paligid. At nang makita nito ang kanyang hinahanap, napakabilis din noon na gumalaw. At nang marating nito ang kanyang puntirya, sangga ni Silvino ng atake nito ng pagkalmot sapagkat si Kael pala ang gusto nitong patayin. Pero nakabantay naman ang tiyo Silvino nito at ang ama niya. At doon ay tumilapon na naman si Erasmo at tumama sa napakataas na pader ng mga salandig. Halos malaglag noon ang mga maliliit na piraso ng konkreto na kulay pula. Nadurog ang iba dito at nalaglag dahil sa pagtama doon ni Erasmo. At ang umatake sa kanya ay walang iba kundi si Amador, gamit lamang ang palad nito na may kalakip na orasyon. At nang makita naman yun ni Kael, ay napanganga ito sa ginawa ng kanyang ama. Meron pala yung kakayahan na gano'n. Humina ka na ata, kapatid ko. Bakit di mo pa siya pinatay? Pasensya na, kuya. Matagal kasi akong namahinga sa pag-iensayo. Pero hindi ibig sabihin nun na kinakalawang na ako. Ah, ganun ba? Usapan ng magkapatid na dalagit, sabay harap nila sa pagbangon ni Erasmo. Manatili ka sa likod namin. Kael, ngayon ay yan lang ang pinakamagandang maitutulong mo. Hindi pa naaangkop ang ganitong labanan sa'yo. Oo, ama. Uwi ka ni Kael. Kasi nakikita niya sa paligid ang pananalsik at pagbubunuan ng mga angkan ng mga aswang. Dahil nga sa gabing iyon, ang okasyon na kanilang pinuntahan na pagsasaayos sana ng kasal ay naging isang madugong labanan. Nang sa pagbangon na ni Erasmo mula sa pader, Biglang umangil ito na parang isang animal na nagtatawag ng kasamahan niya. Napatigil pa ng saglitan ang lahat sa tunog na yon dahil parang may mga tunog ng paggapang ng pag-akyat sa kabila ng mataas na pader ng mga salandig. Hanggang sa mga ilang sandali lang sa tuktok ng bakod ng bakuran ay paisa-isa nang lumitaw ang mga aswang na manlalapa. Sabay salita ni Erasmo ng, "Ano ba sa tingin nyo? Pupunta kami dito nang hindi handa!" <laughs> Mga nasa 10 pa ang dumagdag nun sa tauhan ni Erasmo na kagaya niya ngang manlalapa. Ngunit sa sandali naman yun ng kaganapan nga. Isa kang bayot! Isa kang bayot, Erasmo! At dinala mo ang iyong angkan dito sa aming lupain! Wika ni Lucero. Kasabay ng pagsasaan yung sinaunang gabunan nito, parang umuusli nun ang mga buto nito sa katawan. At kasabay noon ang paglapad at paglaki ng mga kalamnan nito. At unti-unting tuluyan ng pangingitim ng balat niya na parang naaakma na sa kulay ng dilim ng gabi. At habang nagiging matipuno ang pangangatawan niya sa pagkapunit ng barong Tagalog nito, ay ang siyang pag-uumpisang pagguhit ng mga pakurba-kurbang linya na parang sabaga ang kulay na gumagapang sa kanyang katawan, sa dibdib at sa braso ni Lucero. Pati sa muka ay may mga guhit din ng mga nagbabagang linya. Sa maitim nitong balat, tumubo na rin noon ang kanyang mga pangil. At ang mga kuko nito ay para nang naging karit. Pero maikukumpara sa punyal ang laki at pagkasulido nito. Sa kauna-unahang pagkakataon ay nakita ni Kael ang tunay na anyo ng mga salandig. Samantala, oras na siguro, wika naman ni Silvino, kasabay ng pagpostura ng pakikipaglaban ng mano-mano at paggalaw-galaw ng kanyang kamay na humahawi-hawi sa hangin. At habang ginagawa niya yon ay bumubulong-bulong pa ito ng mga orasyon. Animarum!
Humangin na noon ng napakalakas na animoy parang may paparating na di makitang nilalang sa paligid. At habang nangyayari yon ay bumubulong na rin naman ng orasyon si Amador. Pagkatapos ay bigkas nito ng, "Anak, baka mahiwalay kami sa iyong tabi. Baka maihiwalay kami ng tiyo mo sa labanang ito. Pag nangyari yon, kumilos ka at pumunta ka na lang sa loob ng mansyon. Siguraduhin mo lang na walang makakasukol sa'yo na isang manlalapa," sabi ni Amador sa anak nito. Sa halos sabay-sabay na rin lang nakaganapan na ito. Pagkatapos na tumatak naman ang mga umukit na guhit sa katawan ni Lucero, ay naging purong puti na rin lang ang buhok niya. At habang naglalaban pa rin ang iba sa magkabilaang pamilya, biglang atake ni Lucero kay Erasmo. Tumama ang buong likod noon ni Erasmo sa pader na parang naihampas ang katawan nito doon habang sakal-sakal na ni Lucero ang liig nito. Nang makita naman ng mga dumating na manlalapa ang pangyayaring yun, tumalon naman sila mula sa tuktok ng pader papasok sa bakuran ng mga salandig. "Kael, kumilos ka na! Paninindigan na natin ang pakikipag-alyansa sa pamilya ng Salandig. Makikipaglaban kami para sa kanila. Ngayon na, Kael! Sige, ama! Takbo ni Kael papunta sa loob ng mansyon. Amador! Kuya! Takbo naman noon ni Silvino at Amador patungo sa pader kung saan bumaba ang mga aswang. Pero sa paglapit naman ni Kael sa malaking pinto, tumaob si Kael sa lupa. Dumausdos pa nga ito ng bahagya sa damuhan ng nakahiga dahil sa merong sumunggab sa kanya na isang manlalapa. At habang nakahiga na siya noon sa lupa, hirap na paghinga ni Kael dahil sa sakal-sakal na siya ng isang manlalapang aswang. Subalit, bigla namang tumumba ang lalang na sumasakal kay Kael at nung naibaling ni Kael ang tingin niya dito, isang nakabarot sayang nilalang na may puting buhok na mahaba na parang kagaya ni Lucero ang nakahawak naman sa manlalapa. Pagkatapos nun ay biglang linapa nung nakabarot sayang kamukha ni Lucero ang lieg ng manlalapa. Sabay Talsik ng dugo sa mukha ni Kael at sa barot saya ng nilalang. Dahil lumabas yung lalaugan ng nilalang. Dahil sa paghugot ng nakabarot sayang nilalang sa lalamunan nito, gamit lamang ang kanyang mga pangil. Ano? Reaksyon ni Kael. Alright! Yon! <laughs> Alam ko, mga kabagis, bitin. Pero ganun talaga mga kabagis, series eh. Pero <laughs> ang tindi nun, grabe. Pero mas maangas yung nakabarot sayang sinaunang gabunan. <laughs> Siyempre, obvious naman na mga kabagis. Alam nyo naman na kung sino dat. At dahil dito, ay mag-shoutout na tayo. Konti lang naman yung nagpapa-shoutout dun sa huling upload. So, shoutout po kay Plesis Lorme. Shoutout din po kay Doris De Leon from Europe. Oy, shoutout po sa inyo dyan. Shoutout din po kay Buboy Cervantes from Malolos, Bulacan. Shoutout din po kay Ronel De Viles from Riyadh, Saudi Arabia. So iiwan ko muna sa inyo ang part 7 ng Anim na Maestro. Salamat sa suportang tunay.